Dahilan kung bakit nagkaroon ng Dabarkads Choice matapos matalo ni Rouelle Cariño, ang ka-voice ni Matt Monro sa The Clones Eat Bulaga. Nang sumiklab ang tensyon sa Grand Finals ng The Clones Ka-Voice of the Stars segment ng Eat Bulaga, ang paboritong noontime show ng bansa, tila naging mitya ito upang gawin ang Dabarkads Choice. Nakatutok ang mga mata ng libo-libong Dabarkads sa telebisyon at online livestream habang pinapanood ang mga natitirang finalist na naglalaban para sa titulong Ka-Voice Champion. Isa sa mga paborito ng maraming manonood, si Rouelle Cariño, ang tinaguriang ka-voice ni Matt Monro, na kinilalang may mala international standard na boses. Sa bawat pagtatanghal niya ng mga classic song tulad ng Born Free, Walk Away, at Softly As I Leave You, umaalingawngaw sa studio ang mga palakpak at sigawan ng mga Dabarkads. Para sa marami, siya na raw ang sure winner. Ngunit sa araw na iyon, nagulat ang lahat nang hindi siya ang tinanghal na panalo. At dito nagsimula ang lahat. Pagkatapos ng proklamasyon ng resulta, kumalat sa social media ang mga reaksyon, may mga nalungkot, pero mas marami ang nagulat, nadismaya, at nagtatanong, bakit hindi si Rouelle ang nanalo? Hindi ba siya ang crowd favorite? Paano nangyari yun? At bago pa tuluyang humupa ang usok sa pangyayaring iyon, isang bagong kategorya ang ipinakilala ng Eat Bulaga, ang Dabarkads Choice Award. Isang parangal na tila isinilang mula sa mga tinig ng taong bayan. Ngunit bakit nga ba ito biglang lumitaw? Ano ang nagtulak sa mga host at sa production team ng Eat Bulaga na magbigay ng espesyal na pagkilala matapos matalo si Rouelle? At paano nito binago ang dynamics ng The Clones? Bago pa man siya sumikat sa The Clones, matagal ng performer si Rouelle Cariño sa iba't ibang events. Kilala siya sa kanyang klasikong repertoire at sa kakaibang timbre ng boses na halos kaboses ni Matt Monro, ang tinaguriang The Man with the Golden Voice. Nang unang marinig siya ng mga hurado sa audition ng The Clones, halos sabay-sabay silang napangiti. Hindi lang tono at phrasing ang hawig, pati ang emosyon at delivery. Tuwing binibigkas ni Rouelle ang bawat linya ng kanta, ramdam ng mga manonood ang klaseng taglay nito, isang bihirang uri ng nostalgia na nagdadala sa kanila sa panahon ng orihinal na awitin. Sa mga sumunod na linggo ng kompetisyon, si Rouelle ay naging isa sa mga pinakapinag-uusapan. Sa social media, viral ang mga video niya. May mga nagkomento ng, "Matt Monro is alive through Rouelle. Yan ang tunay na clone. He deserves the grand prize." Kaya nang dumating ang grand finals, mataas ang expectation ng lahat. Ang grand finals ng The Clones Male category ay isa sa pinaka-inaabangang segment ng Eat Bulaga noong taon. Sa gitna nila, lumitaw si Rouelle, habang nakahanda para sa kanyang aawitin.
Tahimik ang studio habang kumakanta siya. Walang sumigaw, walang nag-ingay, lahat ay nakikinig. At sa huling linya ng kanyang kanta, sabay-sabay na sumabog ang palakpakan. Ngunit nang ipahayag ang resulta, ibang pangalan ang tinawag na kampiyon. Sa mga segundo ng katahimikan, ramdam ang pagkabigla ng marami. Nakita sa kamera ang ilang Dabarkads ng pagkadismaya, at ilang hurado na tila nagulat din. Sa social media, pumutok ang mga reaksyon. Ilang araw matapos ang pagkatalo ni Rouelle, inanunsyo ng Eat Bulaga ang isang bagong parangal, ang Dabarkads Choice Award. Isang kategoryang magbibigay ng pagkakataon sa mismong mga manonood na pumili ng paborito nilang kalahok, kahit hindi ito nanalo sa formal na hatol ng mga hurado. At alam ng lahat kung sino ang unang nasa isip ng publiko, si Rouelle Cariño. May mga miyembro ng production na nagsabing nakita nila kung paano nagtrending ang pangalan ni Rouelle sa social media sa loob lamang ng ilang oras matapos ang laban. Marami ang nagpost ng videos, reactions, at mga mensahe ng pagkadismaya. At doon ipinanganak ang Dabarkads Choice. Sa mga comment section ng Facebook at YouTube, umapaw ang suporta. Maging ilang mga contestants ng The Clones ay nagbigay ng pahayag, "Ang galing ni Rouelle. Kung hindi man siya ang nanalo, siya ang tunay na tatatak." Sa puntong iyon, hindi lang siya isang kalahok, isa na siyang simbolo ng Voice of the People. Ang Dabarkads Choice ay hindi lang basta consolation prize, ito ay isang pahayag. Ipinakita ng Eat Bulaga na sa kabila ng formalidad ng mga hurado at scoring, mahalaga pa rin ang damdamin ng mga manonood. At sa puntong iyon, nabago ang dynamic ng The Clones. Simula noon, naging tradisyon na sa mga sumunod na rounds na kilalanin hindi lang ang grand winner kundi pati ang Dabarkads Choice, isang parangal na sumisimbolo sa tunay na boto ng bayan. At sa likod ng lahat ng iyon, isang pangalan ang naging inspirasyon ng pagbabagong iyon, si Rouelle Cariño, ang ka-voice ni Matt Monro. Nang ilabas ng Eat Bulaga ang opisyal na announcement ng Dabarkads Choice Award, halos mapuno ang comment section ng Facebook page nila. May mga nagkomento ng, "Salamat Eat Bulaga, pinakinggan nyo kami. Si Rouelle ang inspirasyon namin. He deserves this." Ipinapakita ng mga komentong ito na hindi lang siya contestant, isa siyang naging movement. Isang paalala na sa panahon ng reality competitions, minsan, mas malakas pa rin ang boses ng mga tagahanga kaysa sa mga hurado. Ang kanyang kababaang loob ang nagpatunay na siya ay tunay na karapat-dapat sa pagmamahal ng mga Dabarkads. Sa katunayan, ayon sa isang report, tumaas ng halos forty porsyento ang audience participation matapos ang episode kung saan ginawaran si Rouelle. Sa Eat Bulaga, ang bida ay Dabarkads. At sa bawat segment, palaging naririnig ang linya, "Dabarkads, kayo ang aming choice." Isang paalala kung paano nagbago ang takbo ng show dahil sa isang simpleng contestant na may pusong totoo.
Ang Dabarkads Choice ay hindi lamang isang award, ito ay naging simbolo. Simbolong nagpapaalala na sa kabila ng mga technicalities ng competition, may isa pang puwersa na hindi pwedeng baliwalain, ang puso ng mga manonood. Noon, madalas ay nakasentro lamang sa mga hurado ang desisyon sa mga singing contest. Ang boto ng tao ay kadalasang hindi pinapansin. Pero dahil sa karanasan ni Rouelle, nagkaroon ng bagong pananaw ang publiko, hindi kailangan ng tropeyo para manalo. Makalipas ang ilang buwan, muling bumalik si Rouelle sa entablado ng Eat Bulaga, ngunit ngayon, hindi bilang contestant, kundi bilang espesyal na guest performer. Habang tinutugtog ang mga awitin ni Matt Monro, tumayo ang mga Dabarkads sa studio. Hindi na ito isang laban, isa itong selebrasyon. Ito ang patunay na hindi kailangang maging champion para maging alamat. Rouelle, salamat sa inspirasyon. Sa puntong iyon, napatunayan ng lahat, si Rouelle ay hindi lamang isang kalahok, kundi isa ng parte ng kasaysayan ng Eat Bulaga. Ang kanyang mga performance video ay patuloy na umaabot sa milyon-milyong views sa YouTube. Marami ang gumagawa ng reaction videos na pinupuri ang kanyang tone, phrasing, at classic charm. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naunawaan ng mga Dabarkads na ang Dabarkads Choice Award ay hindi lang tungkol sa boto, ito ay tungkol sa puso. Ang pagpili kay Rouelle bilang inspirasyon ng award ay sumasalamin sa pagkakakilanlan ng Eat Bulaga mismo, isang programang hindi kailanman nakakalimot sa taong bayan. Ang kanyang kwento ay nagsilbing paalala na sa entertainment industry, hindi laging sukatan ang tropeo. Minsan, ang pinakamalakas na karangalan ay ang pagmamahal na hindi mo kailangang hilingin, kusa itong dumarating. Ang kwento ni Rouelle Cariño at ng Dabarkads Choice ay nagsilbing paalala na ang musika ay hindi lang para sa pandinig, kundi para sa damdamin. Ang tagumpay ay hindi lang nasusukat sa tropeyo, kundi sa mga pusong natatablan ng inspirasyon. At ang bawat boses, gaano man kaliit, ay may kakayahang baguhin ang mundo.